Hi guys! Nandito kami ngayon sa may Kalangaman Island, Tacloban City. Grabe, ang ganda dito, promise. Sobrang ganda. Mas, mas maganda siya kaysa sa Boracay. Tapos yung ano niya, sobrang pinong-pino. Ang buhangin niya, grabe. Parang pulburo ng Goldilocks. Sobrang ganda dito guys. Sobrang haba ng sandbar. Sobrang haba ng sandbar guys. Ayan. Grabe, kabila ang dagat. Oh, ganda. Sobrang linaw ng tubig. Ayan, oh. Tapos hanggang doon, hanggang doon yung sandbar. Mainit siya pero okay lang kasi January pa lang naman ngayon. Hindi gaanong mainit yung, yung araw. Kaya sobrang ganda. Grabe, oh. Atras tayo. Ayan. Ayan. Tingnan mo naman ang dagat. Grabe, sobrang ganda ng dagat. As in, walang lumot. Sobrang ganda, oh. Wow, amazing. Ang galing ni God. Ang galing na gumawa. Biruin nyo, sa gitna ng dagat may ganitong kagandang paraisong isla. Diba? Ang galing ni God, oh. Ganda ng buhangin. Lakad tayo. Ayan, oh. Yun nga lang, from Palum Palompon, papunta dito sa may sandbar, one hour yung biyahe. At saka medyo mahangin, kaya lalakas ng alon. Pero grabe, pagdating naman dito, sobrang ganda. Sulit na sulit yung alon ng mga sinagupa namin sa dagat. Kaya guys, kung gusto nyong mag-Boracay, okay naman sa Boracay, maganda naman talaga doon. Talagang dinadayo naman. Pero dito, grabe, solo namin yung island. Ayan. Subukan natin pumunta doon sa dulo. Kung anong meron doon. Pero bawal ditong maligo. Kasi malakas daw yung current. Kaya doon lang pwede kung saan kami nag-stop over. Grabe. Ang ganda na amaze talaga. Sobrang ganda. Sobra.
Pero malapit lang to sa Maynila. Kahit araw-arawin mo pumunta dito, di ka mananawa. Ayan. Malapit na tayo sa dulo. Ayan. Sobrang ganda, oh. Pwede kaya mag-uwi ng ano, ng mga corals. Hindi kaya mahaharang sa airplane. Malapit na tayo sa dulo. Ayan. Hindi makita kung saan kami galing, oh. Doon, doon kami galing doon. Hindi makita. Tsaka nakaka-amaze kasi hati-hati yung kulay ng dagat. Dito may pagka blue-green. Dito, blue. Ibang kulay niya dyan. Ayan guys, oh. So, ayun na yung dulo. Doon na pinakadulo niya. May tubig na rin dito. Dito bawal maligo kasi may current daw. Ayan. Tingnan niyo yung tubig, no? Doon sobrang blue na siya. Tapos dito, ang linaw, grabe. Ang linaw, grabe. Ang ganda, oh. Ang ganda ng corals. Grabe. Ang ganda ng mga corals. Ah, si Jimar, Kuya Bob. Doon yung dulo, oh. Puntahan natin yung dulo. Puntahan natin yung dulo para sulit. So, nandito na rin naman tayo. So, puntahan na natin.
Siguro pag hapon, may ano na to, may tubig na. Wala na siyang, maiksi na lang siguro yung sandbar. Kasi ngayon pa lang, may tubig na siya. Pero subukan natin pumunta sa dulo. Medyo, uy, ang daming isda. Ang daming isda. Ayan, ito na yung dulo. Ayan na yung dulo. Ayan, ito na yung pinakadulo ng sandbar. Ayan.